Ako ngayon ay isang guro sa University of the Philippines at yan din ang sinisikap ko, ang makapagbigay ng mga pwedeng mapakinabangan ng ating kabataan na ikabubuti hindi lamang ng kanilang buhay kundi ng maitutulong din nila sa ating lipunan. Ganun din ang mga estudyante ko sa Darwin International School na ginagawa kong lahat na maaari kong gawin na sa ganun ay mapabuti hindi lamang ang kanilang pag-aaral kundi mapatalas ang kanilang isipan ng ganun sila ay maging competitive. Kaya nila makipag-compete sa Metro Manila, kaya nila makipag-compete sa Pilipinas, and later on, kaya nila makipag-compete anywhere else in the world. Dapat competitive ang edukasyon ng ating kabataan. Dapat maging mahusay ang kanilang mga skills. Kabilang dyan ang kanilang creative thinking skills at kanilang critical thinking skills. Kailangan may gawin tayo bilang mga magulang, mga guro, mga administrador, at even policy makers ng ating bansa. Kailangan may gawin tayo alang-alang sa kinabukasan ng ating kabataan.